Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa isang batong hugis kaliwang paa, ngunit putol ang kanyang dulong bahagi. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang mga kaliwang paa bilang marka ay meron itong iba't ibang pwedeng maging kahulugan. Pero sa lahat ng mga kahulugang ito, ang karaniwang kahulugan nito ay end of trail o end of travel. Ibig sabihin, ito ay nagpapahiwatig na tapos na ang ating paglalakbay kung saan ay ating narating ang tamang lugar kung saan nakabaon ang deposito. Sa madaling salita, ang lugar na kinalalagyan nito mismo ay ang ating digging spot o ang lugar na siyang ating uumpisahang hukayin. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, meron daw silang nahukay na isang kakaibang bato kung saan ay meron itong hugis na kaliwang paa. Ngunit ang sadyang kakaiba sa batong ito ay putol daw ang kanyang dulo o mga daliri nito. Maliban dito, ito daw ay may ayos na nakatayo kung saan ang putol na dulo nito ang siyang nakaharap sa ilalim ng lupa. Ano kaya ang nais ipahiwatig ng marka na ito? Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, kung isang buong kaliwang paa ang ating nadatnan, gaya ng aking sinabi kanina ay nagpapahiwatig ito na ang ating uumpisahang hukayin ay sa lugar mismo na kinalalagyan nito. Ngunit ang kaliwang paa na natagpuan ng ating ka-T H ay hindi ito isang buong kaliwang paa kung saan ay sadyang pinutol ang mga daliri nito. Ito ay sadyang pinutol na siyang nagdulot ng pagbabago sa kahulugan nito.
Kapag isang putol na kaliwang paa ang ating natagpuan, ito ay nagpapahiwatig na huwag natin itong ituloy na hukayin. Isa itong uri ng decoy o panlilinlang na marka. Dapat nating malaman na sadyang may iniwan ang mga sundalong Hapon na mga marka kung saan ang tanging layunin ng mga ito ay ang magdulot lamang ng kalituhan. Kaya ang gagawin natin dito ay muli nating balikan ang pinakahuling markang ating nadatnan bago natin natagpuan ang markang putol na kaliwang paa. At mula dito ay muli natin itong basahin kung saan ang tamang direksyon na ipinapahiwatig nito. May mga sitwasyon talaga na kapag mali ang ating naging pagbasa sa isang markang nagpapahiwatig ng isang direksyon, ang ating madadatnan sa lugar kung ating tinahak ito ay isang decoy o panlilinlang na marka. Ito ang siyang madalas mangyari sa mga baguhan, kaya ang kanilang operasyon ay laging nauuwi sa pagkabigo. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-T H dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Kapag isang putol na kaliwang paa ang ating natagpuan, ito ay nagpapahiwatig na huwag natin itong ituloy na hukayin. Isa itong uri ng decoy o panlilinlang na marka. Dapat nating malaman na sadyang may iniwan ang mga sundalong Hapon na mga marka kung saan ang tanging layunin ng mga ito ay ang magdulot lamang ng kalituhan. Ang aking payo sa ka-T H natin dito ay muli ninyong balikan ang huling marka na inyong nadatnan bago ninyo natagpuan ang markang kaliwang paa. At mula dito ay muli ninyong basahin kung saan ang tamang direksyon na ipinapahiwatig nito. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon.
Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Liberato Mege, John Jalurina, Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte, Jovet Fornoles ng Bicol, Pongpen Esla, Emran Amain. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.